Kuha to, kuha.
Yan guys, may panibagong vlog na naman tayo.
Yes!
Dito tayo sa labas ng, sa ilalim tayo, ilalim.
Dito lang ha.
Nangunguha tayo ng mangga.
Kala mo na may aakit ang
Papaalam tayo. Damihan mo yung lagayan natin.
Eh si Apple, puta baka tayo mabaril doon.
What? Tara.
Ari, dami.
Kuha tayo guys ng mangga.
Gusto mo ka na rin, kaya yan.
Punta natin yung mga dito. Indianan. Kasama natin dito mga ano, malulupit.
Putang mga langgam niya.
Punta natin yung Indianan dito. Ang galing mo rin pala ambo mag ano no, akyat.
Nagpinapak mo nga ako langgam doon.
Bakit?
Ang langgam, dami.
Langgam? Yan na, sugod na. Sugod sa sagingan. May manggahan. Tingnan natin guys yung mga kasama natin. Oh. May dalang lalagyan, wala namang laman. Kanina mayroon ng mangga nakuha yan. Ayun, oh, Indianan. Sampalok, daming bunga.
Malanggam ka dyan. Hindi. Yan.
Paul, akit Paul. Akitin mo po.
Ay, ari yung inakyat ko nung pag-akyat mo, wala kang makita sa ano ko.
Eh, akit naman ito isa. Ayun oh. 1-0. Hindi pa na kaya. Yeah. <laughs>
Talagang,
Naglagad. Dumating.
ano?
Johnny.
Hello guys.
Lalaki.
Yes!
Ambo, sako ambo. Trip tayo ng mangga mamaya. Ayun.
Oh, anong dahon to?
Ano ito muna mamulot? Kinakagat.
Yan, apple. Yun, tinamaan siya sa ulo. <laughs>
Oh.
Marijuana. Wala naman dito yan.
Oy, ah. Ron.
Oh, lagyan mo.
No, no, no. Buntis mo. Uy.
Yun, ambo, dami.
Uy, buntis mo.
Nervous naman ang nervous ni Apollo. Hintay mo yung taga-pulot ang Apple.
Sampalok.
Ganito kami guys, pag walang biyahe dito, talagang nang-harvest kami ng mangga. Nagpaalam na rin kami sa puno. What? Maraming salamat sa iyong mangga. Nakakuha kami ng iyong bunga. Thank you very much. Welcome daw. <laughs> Galing. Damihan nyo. Johnny, tulungan magpulot, Johnny. Johnny, tulungan magpulot. Ito pa, ambo. Ay, ano to? Huwag yan.
Laki puta. What?
Yeah.
Alin? Akin to.
Okay.
Uy, may hinog na papaya oh. Ron. Ron, Ron. Hinog yung papaya oh. Wow! Pwede mo. Ang dami nitong mga papayahan.
May taihan pa eh.
Saging. Mangga. Galingan mo. Di. Sambutin mo dyan apple.
Wala, may butas, may butas, may butas.
1-0. Yun po. Uy.
Kapag tiktik na.
Yun po.
Saan yan?
Uh-huh.
Wala, wala, wala. Paano?
Papaya yun ah.
Wala na to?
Ano?
Ano? Oh, malaki oh. Baga malaki yung panungkit mo din yung mata.
Aring Ron. Ganda dito guys. Yan, tinamaan mo sa mukha. <laughs> Muntik pong tinamaan sa mukha yung tagasungkit. Bah. Anong ginagawa ninyo dyan? Bo. Dami niya. Yung, pero dami. Bah. Bah, dami na to ah.
Ang nakala ko may papatok.
Ano yung ginagawa niyo dyan?
Ha?
Ang dami. Eh.
Yan, nasa baba yung iba.
Yan, nagkagulo dyan. Ayun oh. Tawa tayo sa mga mamaya. Yun pa. Tama na yan, dami na yan. Oh, <laughs> dapa pa. <laughs> Dapa na. Tama pa. Ang dami na.
Tara.
Ang dami na yan. Anong nangyari dun? Mga hunters yan, hunters. Hunters ng mangga.
Yes, sir. Goodbye.
Pababa na tayo guys, pabalik na tayo sa loob. Dami nang hunting. Ano naman yan? Yun po, apul, marami pang hinog. Akyat na, akyat. Moves. Double time.
Yes, sir.
Yan guys, pakyat tayo, papasok tayo sa loob. Nahuli na tayo. Whew. Yun guys, maraming salamat. Hanggang sa muli.